Chiz Escudero, nilantad sa publiko ang lalaking nakabuntis kay Heart Evangelista. Isang matapang na hakbang ang ginawa ni Senador Chiz Escudero nang isapubliko niya ang pagkakakilanlan ng lalaking sangkot sa pagbubuntis ni Heart Evangelista. Sa isang press conference, pinangalanan niya ang naturang lalaki bilang isang kilalang negosyante na malapit umano kay Heart. Ayon kay Chiz, matagal na niyang pinag-iisipan ang pagsisiwalat na ito upang mabigyang linaw ang isyu. Ibinunyag din niyang may mga ebidensyang magpapatunay ng ugnayan ng dalawa. Maraming netizen ang nagulat at naging emosyonal sa rebelasyon ng senador. Humingi siya ng pangunawa at respeto sa mga taong apektado ng isyu. Nilinaw ni Chiz na hindi niya intensyong manira kundi ay ilahad lang ang totoo. Wala pang pahayag ang naturang lalaki hinggil sa akusasyon. Patuloy namang pinag-uusapan ang isyu sa social media. Sa ngayon, nananatiling tahimik si Heart tungkol sa bagong rebelasyon ng kanyang asawa.
And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.